Oktubre dalawampu't anim, dalawang libo at dalawampu't lima, inilabas ng Ministry ng Depensa ng Russia ang bidyong ito nakakapanood mo lang. Inanunsyo ni Putin, matagumpay naming nasubukan ang Burvestnik, natatanging sandata na wala pang ibang bansa at hindi kayang talunin ng anumang depensa. Nakakamangha ang mga numero, labing apat na libong kilometro ang nilakbay, labinlimang oras sa ere. Ito ang Burvestnik, isang eksperimental na cruise missile na tinatawag ng OTAN na Skyfall. Mayroon itong nuklear na makina at walang limitasyong abot, at ayon sa mga Ruso, kaya nitong lampasan ang kahit anong depensa. Sa paglulunsad na ito, gusto ni Putin magbigay ng malinaw na mensahe sa mundo. Huwag ninyo pakialaman ang Russia, may sandata kaming di ninyo kayang pigilan. Pero ilang oras lang matapos ang anunsyong iyon, may nangyari sa Moscow. Isang bagay na ayaw ipakita ni Putin sa inyo. Isang bagay na nagdulot ng pagkataranta sa Russia. Bago tayo makarating doon, kailangan mong malaman ang hindi sinabi ni Putin tungkol sa missile na ito na hindi matatalo. Ang kwento ng Burvestnik ay hindi nagsimula noong dalawang libo at dalawampu't lima, kundi noong dalawang libo at labing-anim, at ito ay kwento ng mga kabiguan. Simula dalawang libo at labing-anim, labintatlong beses sinubukan ng Russia ang missile na ito, labintatlong pagtatangka. Alam mo ba kung ilan ang nagtagumpay? Dalawa lang. At kahit yung dalawang iyon, hindi rin talaga ganap na matagumpay. Ang mga unang pagsubok ay naging sakuna. Hindi man lang umaandar ang nuklear na makina. Isang pagsubok ay tumagal ng pitong segundo. Ang isa pa ay labinlimang segundo. At pagkatapos, katahimikan, nabigo ang makina bago pa man ito tuluyang gumana. Pero ang mas masama ay paparating pa lang. Agosto ng dalawang libo at labing siyam, puting dagat malapit sa Nyonoksa, isang pagsabog, limang siyentipikong nuklear na Ruso ang namatay, natukoy ang radyasyon sa lugar. Napakagrabe ng aksidente, kaya't nagsimulang tawagin ng mga kanluraning analista ang Burvestnik bilang lumilipad na Chernobyl. Isang napakadelikadong missile na pumatay pa sa mga siyentipikong gumagawa nito. Dahil sa aksidenteng iyon, naniwala ang maraming eksperto na tinalikuran na ng Russia ang proyekto. Sobrang delikado, sobrang mahal, at hindi gumagana. Tapos, bigla na lang, noong Oktubre ng dalawang libo't dalawampu't lima, lumitaw si Putin at sinabing lumipad ang missile ng labinlimang oras. Pero, totoo nga bang lumipad ito? At dito na tayo sa problema. Kapag pinaandar mo ang nuklear na makina, may naiiwang radioactive particle sa hangin na imposibleng itago.
May mga sensor ang Estados Unidos sa buong mundo na kayang mag-detect kahit ng maliit na bakas ng radyasyon. Kung totoong lumipad ang Burvestnik ng labinlimang oras gamit ang nuklear na makina, siguradong madedetect ng mga Amerikano, pero wala silang na-detect. Walang alerto, walang kumpirmasyon. Video lang mula sa Russia at mga salita ni Putin. At may isa pa. Ang teknolohiyang tinutukoy ni Putin na kakaiba raw, nasubukan na ng Estados Unidos noong isang libo siyam na raan at limampu S pa. Ang proyekto ay tinawag na Pluto. Parehong-pareho ang ideya. Isang missile na may nuklear na makina na walang limitasyon ang abot. Alam mo ba, iniwan ng mga Amerikano ang proyekto. Medyo halata naman ang dahilan. Sobrang delikado, radyoaktibong polusyon, panganib ng aksidente. At sa huli, hindi naman ito mas magaling kaysa sa mga ballistic missile na meron na sila. Nangyari yun pitumpung taon na ang nakalipas. Sa madaling salita, ang nakikita mo ay si Putin na sinusubukang ibenta bilang rebolusyonario ang isang teknolohiya na itinuring ng Estados Unidos na basurang nakakalason mula pa noong isang libo siyam na raan animnapu. Pero kailangan talagang gawin ni Putin ang anunsyo para magpakitang lakas. Dahil desperado na ang Russia, winawasak ng mga parusa ang kanilang ekonomiya. Tingnan mo ang nangyari matapos ang anunsyo. Nagpadala ang gobyerno ng Russia ng isang diplomat sa Estados Unidos, hindi para manakot, kundi para pakiusapan ang mga Amerikano na alisin ang mga parusa. Tama yan. Ilang oras lang matapos ianunsyo ang isang sandatang hindi matatalo, nagmamakaawa na ang Russia sa Estados Unidos na bawasan ang ekonomikong presyon. Kung may ganyang kalakas na sandata, bakit ka pa humihingi ng pabor? At eksakto sa sandaling iyon, nagpasya ang Ukranya na sumagot hindi sa salita kundi sa gawa. Sa parehong gabi ng anunsyo ni Putin, tumawid ng daan-daang kilometro ang mga drone ng Ukranya. Ang pupuntahan, Moscow. Mabilis at matindi ang tugon ng Ukranya. Nalampasan ng mga drone ang lahat ng depensang panghimpapawid ng Russia. Mga sistemang missile na nagkakahalaga ng milyong dolyar, mga makabagong radar at buong batalyon na nakatalaga para protektahan ang kabisera. At alam mo ba kung ano ang nangyari? Nakalusot ang mga drone. Hindi lang isa, hindi lang dalawa. Isa itong koordinadong pag-atake. Habang sinusubukan ng mga depensa ng Russia na pabagsakin ang mga drone, may nangyaring kakaiba. May mga ulat sa social media na isang sistema ng depensa sa himpapawid ng Russia na nakapuwesto sa Moscow ay malamang na nagkamali ng target at tinamaan ang isang gusaling tirahan. May video pa kaming ipapakita pero hindi masyadong malinaw. Panoorin mo at humusga ka.
Pero hindi nagkamali ang mga drone ng Ukraine. Tinamaan nila mismo ang gusto nilang tamaan, ang imbaka ng gasolina sa Serpukhov sa paligid ng Moscow, isang napaka-estratehikong target. Makikita sa mga larawan, apoy, pagsabog at naglalagablab na imbakan. At ang alkalde ng rehiyon, sinabi niya na pinabagsak ng Russia ang lahat ng drone, na ang apoy ay dulot ng mga piraso ng bumagsak na drone. Oo, tama ang narinig mo, mga piraso. Pag-isipan mo yon sandali. Kung ganito kalaki ang pinsala ng bahagi ng drone, paano pa kaya kung buong drone ang bumagsak? Iyan ang opisyal na naratibo ng Russia. At maging tapat tayo, parang biro na nga ito. Pero sandali lang, mas magiging interesante pa ito. O mas malala, depende kung paano mo tinitingnan. Hindi ito hiwalay na pag-atake. Sa mga nakaraang buwan, inaatake ng Ukraine ang mga refineria at imbakan ng gasolina sa buong Russia. At ayon mismo sa mga autoridad ng Russia, apatnapung porsyento ng mga refineria ng Russia ay nasira na. apatnapung porsyento. Lahat ng ito ay dahil sa mga nasabing pira-pirasong bahagi ng mga drone. Ginagamit ng Ukraine ang mga drone na nagkakahalaga ng sampung libo hanggang limampung libong dolyar para dito. Samantala, ang isang Russian anti-aircraft missile ay maaaring nagkakahalaga ng mahigit isang milyong dolyar. Isipin mo ang matematika. Gumagastos ang Russia ng milyon-milyon para subukang pabagsakin ang mga drone na libo-libo lang ang halaga. At kahit ganoon, nakakalusot pa rin ang mga drone. Digmaan ito ng hindi pagkakapantay-pantay at panalo ang Ukranya. Mas interesante ang kwento kapag tiningnan mo kung saan inilagay ng Russia ang depensa nila. Dahil si Putin ay gumawa ng isang desisyon. Pinagtuunan niya ng halos lahat ng pinaka-advanced na depensa sa himpapawid ng Russia sa iisang lugar, Moskva. Malinaw itong ipinapakita ng mga satellite images at intelligence analysis. Mga sistema ng S four hundred, mga sistema ng S three hundred, Pantsir, lahat ay bumubuo ng magkakapatong na singsing sa paligid ng kabisera. Tulad ng isang kuta, ang Moskva ay may maraming layer ng depensang panghimpapawid na proteksyon. Ngayon, tingnan ang natitirang Russia. Halos wala na. Ang Moskva ay may labintatlong milyong naninirahan, pero may isandaan at tatlumput dalawang milyong Ruso na nakatira sa labas ng Moskva. At pinabayaan sila ni Putin na walang proteksyon. Inilipat ang lahat ng depensa para protektahan ang Kremlin.
Para protektahan siya. Kaya halos araw-araw na inaatake ang mga refinery at imbakan ng gasolina dahil wala ng depensa para protektahan ang mga ito. Kailangan pumili ni Putin sa pagitan ng sarili niya o ng bansa niya at gaya ng nakikita mo, pinili niya ang sarili niya. At may isa pa, kahit na may lahat ng depensang ito sa Moscow, hindi pa rin ligtas ang pakiramdam ni Putin. Habang umaatake ang mga drone, nakunan ng kamera ang kakaibang tagpo, mga sundalong Ruso sa labas ng Kremlin. May baril sa ibabaw ng mga truck, naghihintay ng drone. Tama, si Putin ay may bilyon-bilyong dolyar na mga air defense sa paligid ng Moscow, pero naglalagay pa rin ng mga sundalong armado sa kalsada. O hindi siya nagtitiwala sa sarili niyang mga depensa, o sobrang paranoid na siya. Ang pinakamalamang, pareho na yon. Alam mo ba kung ano ang pinakakakaibang bahagi ng kwentong ito? Ang Russian Air Force ay basta na lang umalis. Oo, umalis. Nang nagsimulang tumunog ang mga alerto ng drone, pansamantalang isinara ang mga military airport sa paligid ng Moscow. Normal lang yon, pero hindi na normal ang sumunod. Inilikas ng Russian Air Force ang kanilang pinakamahalagang mga jet na Su tatlumput apat, Sukhoi tatlumput lima, M I G dalawampu't siyam, Tupolev isang daan at animnapu, Tupolev siyamnapu't lima, mga strategic na eroplano na nagkakahalaga ng sampu-sampung milyong dolyar bawat isa. Lahat sila ay lumipad at pumunta sa mas malalayong base. Tumakas sila mula sa mismong kabisera. Ang dahilan? Alam nila ang nangyari noon. Naalala mo ba ang Operasyon Spiderweb? Sa isang umaga lang, winasak ng Ukraine ang pitong bilyong dolyar na halaga ng mga eroplano ng Russia. Pitong bilyon! Sa isang umaga, natutunan ng mga general ng Russia ang kanilang leksyon. Hindi sila nagtitiwala sa depensa ng Moscow. Kung nagtitiwala sila, iniwan sana nila ang mga eroplano doon. Pero hindi nila iniwan. Tumakas sila. Isipin mo, irony na Moscow raw ang may pinakamalakas na depensang panghimpapawid sa Russia. Kaka-anunsyo lang ni Putin ng sandatang hindi matatalo. Kahit ganoon, kulang pa rin ang tiwala ng Air Force ng Russia na iwan ang mga eroplano sa kabisera tuwing may drone attack. Marami itong sinasabi sa atin. Isipin mo, nagpapakita ng lakas ang Russia sa buong mundo. Pero sa loob-loob nila, natatakot sila. At alam yon ni Putin. Kaya paulit-ulit niyang inuulit ang parehong kwento, dahilan at kasinungalingan na taon na niyang sinasabi. Yung kwento tungkol sa NATO sa nabaling pangako, malamang narinig mo na yon, di ba?
Sabi ni Putin, nangako raw ang kanluran na hindi palalawakin ang NATO papuntang silangan pagkatapos bumagsak ang Unyong Sobyet at nabali raw ang pangakong iyon. At dahil doon napilitan daw ang Russia na salakayin ang Ukraine, iyon ang opisyal nilang dahilan. Pero may problema, bumagsak na ang kwentong iyan. Tingnan natin ang mga totoong nangyari. Noong isang libo siyam na raan siyamnapu, habang nagkakaroon ng negosasyon tungkol sa muling pagkakaisa ng Alemanya, nagkaroon ng mga pag-uusap tungkol sa NATO. Sinabi ni James Baker, ang kalihim ng Estado ng Amerika, kay Gorbachev na hindi gagalaw ang NATO kahit isang pulgada papuntang silangan. Pero mahalaga ang konteksto. Ang usapang iyon ay partikular tungkol sa silangang Alemanya, tungkol sa hindi paglalagay ng mga tropa ng NATO sa teritoryo ng dating komunistang Alemanya pagkatapos ng muling pagkakaisa. At natupad ang pangakong iyon. Hanggang ngayon, wala pa ring permanenteng base ng NATO sa dating silangang Alemanya. Pero walang naging diskusyon o pangako tungkol sa ibang bansa sa silangang Europa. Poland, Hungary, Czech Republic at mga bansang Baltiko. Hindi ito nabanggit sa negosasyon noong isang libo siyam na raan siyamnapu. Bakit? Dahil noong panahong iyon, bahagi pa rin ng Warsaw Pact ang mga bansang iyon. Wala pang nag-iisip tungkol sa pagpapalawak ng NATO dahil umiiral pa ang Warsaw Pact noon. Alam mo ba kung sino nagkumpirma niyan? Si Gorbachev mismo. Sa mga panayam pagkalipas ng ilang taon, diretsang tinanong si Gorbachev tungkol sa sinasabing pangako. At sinabi niyang hindi napag-usapan ang pagpapalawak ng NATO noon. Hindi ito naibangon. Si Gorbachev, presidente ng Unyong Sobyet noon, ay nandoon sa negosasyon. Kinumpirma niya na walang naging pangako. Alam ito ni Putin, pero patuloy pa rin niyang inuulit ang kasinungalingan. Bakit? Dahil ito'y epektibo. Kapag inulit mo ang isang kasinungalingan ng matagal at malakas, nagsisimulang maniwala ang mga tao at ang kasinungalingang iyon ay may layunin. Binibigyan nito si Putin ng permanenteng dahilan, isang walang hanggang katwiran, para salakayin ang mga kapitbahay, tanggihan ang kanluran at ipakita ang sarili bilang biktima. Pero ito ang tanong na di sinasagot ni Putin. Kung malakas at mabuti ang Russia, bakit gusto ng mga kalapit bansa na sumali sa NATO? Bakit minadali ng Poland ang pagsali? Bakit pumila ang Baltic States? Bakit biglang nagpasya sumali sa NATO ang Finland at Sweden na dekadang neutral matapos ang pananakop sa Ukraine? Siguro, siguro lang, hindi ang NATO ang problema. Baka ang problema ay ang Russia. Pero hindi na tinatanong ni Putin ang tanong na yon dahil alam na niya ang sagot.
Ngayon, nakikita mo na ba ang buong larawan matapos ang lahat ng ito? Inanunsyo ni Putin ang isang sandatang hindi matatalo, na malamang ay hindi gumagana, batay sa teknolohiyang tinalikuran na ng Estados Unidos noong dekada singkwenta. Nagpadala siya ng mga diplomat para magmakaawa ng pag-alis ng mga parusa at itinuon ang lahat ng depensa sa Moscow, iniiwan ang natitirang bahagi ng bansa na lantad. At kahit ganoon, ang mga Ukrainian na drone na nagkakahalaga ng sampung libong dolyar ay nakakadaan sa mga depensang nagkakahalaga ng limang daang milyon at sinusunog ang mga estratehikong target. Mismong hukbong panghimpapawid ng Russia ay tumatakas mula sa kabisera. Upang bigyang katwiran ito, inuulit ni Putin ang kasinungalingan tungkol sa NATO na pinabulaanan ni Gorbachev. Ito ang Russia ni Putin. Mukhang makapangyarihan sa malayo, pero kapag nilapitan, makikita ang mga bitak. Naintindihan ito ng Ukraine at ipinapakita nila ito sa buong mundo. Gusto ni Putin na maniwala kang isang superpower ang Russia. Pero ang mga superpower ay hindi tumatakas mula sa sarili nilang kabisera. Hindi nila kailangang maglagay ng mga machine gun sa mga truck para protektahan ang kanilang leader. Hindi sila nagsisinungaling tungkol sa animnapung taong teknolohiya at hindi rin nagmamakaawa sa pag-alis ng parusa matapos mag-anunsyo ng sandatang di matatalo. Hindi lang laban sa Russia ang Ukraine, ibinubunyag din nila ang panlilinlang nito. Ngayon, sabihin mo sa akin sa mga komento, sa tingin mo ba talagang gumana ang missile Burevestnik o puro propaganda lang ito? Mag-iwan ng opinyon sa ibaba. At kung nagustuhan mo ang nilalamang ito, ibahagi mo ito sa taong kailangan talagang maintindihan kung ano ang tunay na nangyayari sa digmaang ito. Mag-subscribe sa channel para sa higit pang pagsusuri. Kita tayo sa susunod na video.